Hey, Nick! Totoo bang sinasabi ng babae ito? Na binuntis mo siya? Totoo ba yun? Kung sumagot ka! Totoo yun!
Huwag kayo maniwala dyan. Matagal nang gumagawa ng gulo yan sa amin ni Nick. Pinaka ba talaga ka desperada, Kate? Palalabasin mo ba ng buntis ka?
Eh bakit hindi mo na lang tanungin si Nick kung sino ang kasama niya habang wala kayo? We even spent the night together in my house. At di ba nag-enjoy ka pa?
That's enough! Halika na!
Aray! Ano ba?
Halika na!
Ano ba, Nick?
Halika nga!
Aray! Nasasaktan ako! Yung baby ko! Yung baby natin!
Wala ka nang ginawa kundi manggulo!
Kasalanan mo to. Hindi sana to aabot sa ganito.
Kakasal na kami ni Cess. Please, wala na makakapigil sa amin.
Walang makakapigil? Hindi mo man lang naisip ang ginawa mo sa akin bago ka magplano ng kasal? Ha? Hindi mo naisip? Hindi mo naisip?
Kahit anong mangyari, hinding-hindi kita pakakasalan.
Hindi mo pananagot yung baby ko, ha? Yung baby natin, yung baby ko, yung baby mo! Baby mo yun! Baby mo! Hindi mo pananagutan, ha? Ha? Hindi ka ba lalaki? Hindi mo pananagutan yung anak ko? Na anak mo, anak natin!
Ang kapal talaga ng mukha ng babaeng yun. Pero imo, dito pa siya gumawa ng gulo? Hmm?
Hindi kaya totoo sinasabi niya? Na binuntis siya ni Nick? Ikaw, may alam ka tungkol doon?
Di totoo yun. Ah, check ko lang ah, si Nick, baka kung ano ginawa niya kay Kate.
Anak, sino ba yung babaeng yun? At bakit gano'n na lang ang galit niya kay Nick?
Naku, mother, isang desperadang ex-girlfriend ni Nick na may pagkabaliw, psychotic, bipolar.
Enjoy your last day as Nick's girlfriend. Dahil kapag nalaman mo yung secret namin, uuwi kang luhaan at single.
Cess, may sasabihin sana ako sa'yo.
Ay, huwag mo sabihin naniniwala ka sa kanya, ha?
Hindi, hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala kay Kate. Malaki ang tiwala ko kay Nick na hindi niya ako lolokohin. Lalo na kay Kate.
Kate, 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 tama na yan. Kate, Kate, Kate! Oh, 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 Kate, Kate! Relax, relax, relax.
Pare, pare, please, ilayo mo na si Kate.
Kate, tara na.
I'm not done with you. Hindi ako babae.
Tara na, Kate. Tara na, tara na, tara. Tara na. Tara na, tara na.
Tama!